<laughs> Kayo ba yung matanda?
Kasi ako yung nagka nagkaroon ng kahinaan.
Ano ba nangyari sa inyo?
Ano, yumuko lang ako. Hinabol ko yung anak ko tapos hindi ko na parang nahirapan na ako ibalik yung ano ko, pero mas umokey-okey na kaysa nung unang nangyari, mga dalawang araw. Ngayon ah No hindi, ngayon ano, pang-ilan na kasi nung nagpa-isked ako dapat thirty, puno daw.
Ah, dalawang araw pa lang. Okay. Kahit pa paano.
Kaya inisked ako.
Oo, kasi hindi kayo mai-schedule. No? Kunyari, pagtawag nyo ngayon, gusto nyo ngayon or bukas kaagad.
Oo. Hmm.
Meron pa mga ilang araw kasi may isang linggo lang yung pinupuno namin.
Hmm.
Hindi na kayo mahihirapan ngayon. Kumbaga, pinakamala, matagal nang hintayin nyo, mga five days to one week to seven days. Kasi, syempre, alam nyo naman, may pila rito. Hindi naman po pwedeng, katulad niyan, hindi pa kami nagbubook ngayon.
Pagpalit.
Ay, hindi naman pwede, may book na yan. Kaya yung bukas, puno na yun. Kaya ganun talaga, pasensya na kayo. Pero kung emergency, kahit papano, inaano ko yan. Inaano ko naman. Sa inyo, ilang araw na, paano?
Inaano yun nga yun. Siguro mga ano na 'to, mga five days siguro.
Anong ginawa mo?
Hindi, hinabol ko yung anak ko, paghabol kong gano'n, pagyuko ko na na hindi, wala naman akong narinig pero sabi ko sa anak ko, "Nak, nak, hindi na ako makabalik."
Tok! May, may lumagotok ba?
<laughs> Hindi ko na hindi ko na mabalik.
Ay, tumatanda na ata ako. <laughs>
Tas ano, yung likod ko, tas yung tuhod ko nadamay din, pero dati meron na 'tong ano, yung yung ano, yung parang nalamanan tas 'pag malamig siya sumasakit.
May warning-warning na before. Sige. Pero ano na natin yan? Reset natin yan ano. Kung meron sa lahat, paa, tuhod, likod, leeg, balikat, balakang. Ako nang bahalang kumarate dyan.
Sabi niya
Naka-video ba ako? Hi.
Yan.
<laughs>
Hindi naman tayo naka-live eh. Hindi lang tayo nagla-live kasi...
gusto ng anak niya kasi picture ano siya, i-video daw.
I-video.
Hmm.
<laughs>
Mama, i-video mo si Titingnan.
Ano pangalan ng anak mo?
Ashley.
Hi, Ashley.
<laughs> Sabi niya, "Good luck, mama."
How are you?
<laughs>
<laughs> Mabait ka, Ashley.
Ang bango.
Wow.
Bango ng ano, no?
Wow, tumunog. <laughs>
Ang bango. Papa mo yan din gamit ah.
Relax din. Ito nga kasi walang aw sa pau. Ang gagamitin natin, higang patagilid.
Higang patagilid.
Pero sa akin wala na tumatalab eh.
Anong tagilid?
Sa sobrang lang.
Siya matanda na, ah, siya.
Higang patagilid.
Hindi na tumatalab sa akin mga ganyan eh.
Mga paw.
Ano na ano? Anong kailangan na sa atin?
Kargado na ako ng lamig. <laughs>
Mainit na tubig, diretso na.
Hindi na daw paw.
<laughs> Relax lang.
Ah!
Kabilang side.
Kabila.
I need you.
Ma'am.
Straight lang. Yan.
Relax lang. Mayaman kung walang gastusin. Kung mag-i-standby lang yung pera, dapa. Kung walang papasanin.
Sikat ka na talaga.
Relax lang. Iyo. Ah, kahit habulin mo na ulit yung anak mo. Huwag ka lang magbuhat ng mabigat. Diyan ka lang. Tayo pa lang ata ang may ano eh. Par. Ito pala, tayo pa lang sa hatak.
May galing na kasi dito yung kasamahan ng asawa ko.
Galing na rito.
Oo, kaya okey daw, eh.
Kumusta naman siya? Okay na, okay daw.
<laughs>
Yan yung tinatawag niyang ano, yung
Kaya kaya pinilit ako ng asawa ko dito.
word by mouth. Mouth.
Galing Dubai pa yun.
Mm. Marami akong followers dyan sa ano, sa abroad, lalo sa Arab world. Siyempre, dyan ako nagmula eh.
Wow.
Diyan ako nagmula eh. Diyan ako nanggaling, diyan ako natuto. Sa labas. Kaya, bago pa lang umuwi ng Pilipinas, kilala na nila ako yung iba.
Ah, talaga.
Mara- kasi bago umuwi ng Pilipinas, may followers na ako eh. Nasa, yung nakare- nakarehistro, twenty thousand. Pero, siyempre, yung mga nakakanood, hindi naman kagad nagsusubscribe yan. Pero ngayon, nasa ano na tayo? Sa YouTube natin, three hundred thousand plus. Oh, marami-rami na yan. Pero yung mga views natin, mga million-million views natin. Mahirap kasi talaga mag subscribe. Kumbaga, mahirap mag-please na subscribe mo ako. Nasa tao yan. Bihaya. Hindi mo pwedeng i-please yan. Pilitin, hindi. Tao mismo mag-aano niya, magbibigay sa'yo. Subscribe ko to kasi gusto ko yung ginagawa. Pero tayo lang yung, tayo lang yung merong ano, certificate ng ano, kumbaga, pagkilala ng YouTube. Okay, relax lang. Inhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Yan. Diyan ka lang. Pati ang tuhod mo naman. Diyan ka lang muna, huwag kang tatayo.
Yung tuhod ko.
Tingin ko rin yung tuhod mo.
Ito, matagal ko na 'to, eh, nalamanan.
Sige, straight ka lang. Nalamanan. Pag malamig, sumasakit.
Mm.
Wala naman laman. Ito ang laman, yung mga yan. Ano yan?
Pero sumasakit siya, eh. Sabi nung ano, manghihilot nalamanan na daw.
Ang nalalamanan nyo may mga fracture, may dislocation, pero ito wala naman.
Pero sumasakit po talaga siya dito.
Ngala, dito sa muscle, ito.
Hmm.
Yung nalamanan, ilaman to eh. Ang nalalamanan yung mga fracture na buto.
Ah.
Pero itong mismong laman, kunya, ito quadricep muscle, maaring mga baka nakakakain ka ng mga maaring rayo-rayo arthritis yan pagka hindi siya consistent.
Dun yung sumasakit.
Basta pag may timing lang, may ano, ganun-ganun lang.
Hmm. Pero 'pag malamig siya matindi, ganyan.
Oh, yun. Ayun, oh.
Tumunog.
Tumunog, oh.
Nabangga kasi yan ng ano, motor. Pag ano ng motor niya.
Hindi naman yun talagang ano niya, yung sakit. Una pa yun, una pa yung ano, yung pagkaluhod.
Tanggalin na natin yan.
Tanggalin mo na.
Hindi na lumala.
Mangaway ka. <laughs>
Taga saan po ba kayo?
Sila sa Novaliches, ako Valenzuela.
Venezuela.
Ibig sabihin galing kayong abroad, dun kayo nag-start?
Saudi. Yun, dun talaga.
Hmm.
Nangihilot na ako ron. Tuturo rin ako ron sa school.
Hmm.
Eh, nung pag-uwi ko, siyempre marami ng pasyente, marami na nag-aabang sa akin. Hindi na ako bumalik. Meron pa nga akong ano eh. May re-entry pa nga ako eh. Umiyak nga yung boss ko eh. Tinakasan ko siya eh. Parang ganun. Kasi hindi na ako bumalik eh. Sayang yung ticket ko. Magkano rin ticket. Oo. Okay. Sige. Upo ka. Wait lang. Upo ka lang. Hmm. Check ko. Yung likod mo. Hmm. Oo.
Baka mamaya <laughs>
Oo, oh, testing mo.
Testing mo, para baga huliton uli. <laughs>
Oo.
Hindi hindi ko pa kaya umano.
Okay na yan. Ngayon, ma'am, ang exercise lang ganyan lang. Yan, kaya. Yan mo.
Paano ba 'yan? <laughs> Baliktad yun, 'di ba?
Sige, sige, tama yan. Okay na. Oo, oh, cross.
Cross? <laughs> Hindi ko alam.
Eh, sige, sige. Yan, lakas mo konti. One, kabila.
Paano ba yun?
Tama yun, sundan mo lang. Yun. Kaya na, isang beses lang. Pagising sa umaga.
Ah.
Kahit pa nga mabuhat mo yung anak mo, basta yan lang gagawin sa umaga.
Tandaan.
Okay?
Saan po magpi.